Lang, pag ikaw ay marunong sa buhay, ito tatapatin ko kayo ha. Sa DXN, may malaki, may kumikita na maliit. Ako totoo lang, nag-100,000 na ako 2011 pa. Pero ngayon, check ko, maliit lang. Pero bakit nagkakasya? Nasa tao lang yan. Alam mo ba pwede kang yumaman sa halagang 30 mil? Marunong ka lang humawak ng pera. Ang mahirap sa atin, kumikita ng iba yung 30 mil, ang gastos 40 mil, paano kaya yun? Diba? Alam mo ginagawa ko dahil sa sakripisyo ko? 30 mil, halimbawa, sunog ko na yung 10,000 na yun. Monthly yun, nasa bangko na yun. Inisip ko agad 5 years, magkano kita, pera ko sa bangko, nasa mahigit na 600, binata ako, di ba mayaman ka? Diba? Eh hindi. Diba? Nung kumikita ka sa DXN, mayat-maya credit card ka. Diba? Tapos, nagagalit ka pag lumiliit ang cheque mo. Ganito tsura mo eh. Pag lumiit ang cheque mo, pag lumaki, gagalit talaga ng upline ko. Ibang-iba talaga mga downline ko, di ba? Nung lumiit, mga buwisit na yun, sabi lang. Diba? Eto! Yan. When sacrifice for family, we create legacy, love that will endure for generation. Sa Tagalog, okay. Sa Tagalog, kapag nagsakripisyo tayo para sa pamilya, lumilikha tayo ng pamana ng pagmamahal sa matatag, sa magtatagal na ano? Henerasyon. Tingnan nyo ha. Pag sinimulan mo ba ang DXN, sino bang makikinabang? Di ba pamilya nyo? Oo. Kaya, umpisahan mo na ng mas maayos. Lalo sa panahon ngayon, huwag kayong maumpisa na sabihin ko ha. Sa panahon ngayon, 50 hanggang 70 na lang ang tao ang itinatagal. Kaya kung ikay 69, isang taon ka na lang. Walang Power! Diba? Kaya realidad ng buhay. Kaya bilis-bilisan na ninyo. Ito pa. Late night. Yan. Yan. Every late, every morning is sacrifice will be worth it. Keep going. Yan yung mga tao na yumayaman talaga. Sino yan? Yan. Bawat gabi, madaling araw, at sakripisyo ay Ay sulit, tuloy lang. Tingnan nyo. Sino ang nakita ko dito mga successful na? Huwag kayong magagalit ha. Tingnan mo yung mga grupo nila Marco Lopez. Puro sakripisyo sila. Nagbebenta, nakikita ko sa Binondo, yung iba. Kasi ako, kahit ganito na yung position ko, nagbebenta pa rin po ako doon sa Binondo, Divisoria, ng kape.
Yes.
Diba?
Power.
Kaya doon sa Malibay, hindi ka makakabenta pag pumasok ka doon. Kasi na-motivate ko ng tao doon. Alam, motivation doon, huwag kayong bibili sa iba. Kasi pag bumula ang siwi mo, hindi ko yan pakikialman yan, bahala ka. O kaya pag nandun ka, bili ka ng kape. Ay, hindi, kayo dito lang po ako. O di ba na-motivate ko na sila? Ha? Kaya sakripisyo, no? Alam, sa totoo lang, 114 million na po ang tao sa Pilipinas. Hindi ka mauubusan. Kumilos ka lang. Alam mo ba, ate, pwede kang magdaya mo ng isang taon kung tatrabahuin mo lang talaga? Diba? Eh, ikaw, anong iniisip, anong siniisip mo? Wala ka pang sakripisyo, nagrereklamo ka na. Diba? O, di ba mga tao nagpupuyat? Yan po yung mga drug addict. Diba? Tingnan nyo. Yung tao laging nagpupuyat sa pagte-training niya at laging ginagawa ang DXN, yung feel na feel niya na iniisip niya isang hakbang niyang daya mo na siya, yan yung mga tao lagi na aburido, yan yung abala. Di ba? Pero yung ikaw ay hindi mapagkatulog, laging masakit ang ulo mo, tapos nananakit yung buong katawan mo, pag binati ka, nagmumura ka pa, masama pa ugali mo, tapos hindi mapagkatulog, yan ate, palatandaan nung wala kang pera. Diba? Ito. Okay, rejected. Road rejection. Many people reject your back. Don't stop because there are people for you. Diba? Tama yan! Marami magsasabi sa'yo, ayaw ko niyan! Lokohan yan! Networking yan! Bakit? Ano ka? Singaw? Lahat naman tayo network! Di ba? Di ba maraming tatanggi sa'yo? Napaliwanagan mo na kung ano-ano sinabi mo, pero huling salita, saka na lang. Kasi masyadong malakas yung paligid natin, yung mga negative people. Pero alam niyo ba na napaka-importante ng negative at positive? Laging magkasama yan kasi kung wala niyan, walang magandang idea na sasabihin mo lagi ka positive. May negative talaga. Ikaw ba ate? Pag ikaw ba ay nagpaswab, tapos sabihin mo, sana positive ako, sana positive ako. Di ba? Di ba sasabihin mo negative ka? Kaya napaka-importante rin ang negative.
Diba? Kaya, kung walang negative, walang mga tao mang-uupat sa'yo, hindi maganda ang success mo! Diba? Tingnan mo, pag ikaw yung umasenso at yumaman ka, ang sinasabi niya, kasi magaling ka eh. Kasi ganito pa eh, pinagsikapan mo. Pero nung una, ang sinasabi sa'yo, naku, kalokohan lang yan. Sasayangin mo lang ang oras mo dyan. No? Eh nung umasenso ka, oh, bukang bibig, pautang naman. Oh, eto, maraming tao ang nagre-reject sa'yo. Ngunit huwag kang tumigil dahil may mga taong para sa'yo. Sino yan? Yan o, ang dami niya no. Isang araw. Tandaan nyo, isang araw ikaw yan. Yes! Diba? At nagsasabi na kailan lang ganito ako, pero ngayon successful na ako sa DXN. Diba? Okay. Bago natin ikuha yung isang slide, ang tanong ko ganito. Sino dito ang makakapagtaas ng kamay na alam niya kung paano siya yayaman? Halimbawa, wala negosyo, walang DXN. Paano ka yayaman? Ate, paano ka yayaman? Diba? Hindi mo alam kung paano ang aseso. Diba? Samantala, tingnan mo sa DXN, pakikita ko sa iyo. DXN, pag sumali ka, 300 branches, 190 countries, pasok ka. Hindi ka nagbabayad ng ilaw, hindi ka nagbabayad ng tubig. Libre training, guwapo pa speaker. Wow! Ito ba? O, patapos na tayo, ha? Higit sa lahat, failure. Yung kabiguan. Ano? Sino dito ang binata na siya ay na-reject sa panliligaw? Di ba marami? Ano sabi mo? Di iyak-iyak ka pa. Sabi mo, siya lang yung mahal ko eh. Siya lang talaga yung aking napupusuan. Nung may dumaan sexy, sexy naman ito. Di ba? Kasi, kung minsan kasi, talagang ikaw lang ang nagbibigay ng hadlang sa sarili mo.
Tama.
Alam mo ba, nilikha ka, potential ka na. Ginawa ka na, potential ka na. No? Ikaw ay winner na nung ginawa. Sabi nung iba, mga tuwiran pa, eh bakit may bulag? Pero mo, nagtanong pa siya, bakit siya hindi winner? Bakit may bulag? Tanong, ibalik ko sa iyo ang tanong. Sa dami ng similya na ibinigay ng tatay mo, ikaw yung naging sumilang na bulag. Siguro nagunahan kayo, ginano ka sa mata. Pero, Di ba, Nay? Oh, ang tanong ate, sino pa rin lumabas? Di ba ikaw pa rin? O di winner ka pa rin? Oh, ba't may lumabas na pilay? Nahila yung paa mo. Di ba? Pagiging failure bahagi ng buhay. Oh, ang tanong, sino naniniwala dito sa swerte? Ako kasi hindi ako naniniwala sa swerte. Ikaw mismo ang gumagawa ng swerte sa buhay. Ang swerte, yung may bumagsak na 1 milyon, yung swerte ka. Habang naglalakad ka. Pero kung barya, malas ka pa rin. Ang laki nun. Di ba? Eto pa, sino dito ang tumataya sa loto? Yan. Kagaya ni ate, sabi niya, oh, hindi naman masamang umamin, di ba ate? Tumataya ka sa loto. Minsan hindi ka ba nag-iisip, tumataya ka sa loto, minsan nananalangin ka pa, o nagdarasal. Sabi mo, tumama sana ako, tumama. Pag yung sinama mo sa sugal? Eh kung nakapila ka, ang panalangin mo, tumama sana ako, hindi ka talaga mananalo. Kasi may nakapila muna eh. Ang panalangin niya, ako muna, ako muna. Diba? Kaya ito, don't you find yourself feeling immediate intense anxiety or fear at the thought and feeling? Parang ganito lang. Yan. Sa Tagalog, nakikita mo ba ang iyong sarili nararamdaman na agarang matinding pagkabalisa, takot sa pag-iisip na mabigo ka? Sa negosyo kasi, hindi lahat success. May kabiguan. Marami nang naunang success sa DXN. Hindi na panghawakan yung success lumipat. O na-terminate, nagpa 500,000 pa. Tapos ngayon magre-reklamo. Diba? Pag nahawakan yung success, huwag niyo nang pakawalan. Diba? Minsan lang yan sa buhay ng isang tao. Diba? O, ang kabiguan, natural lang yan. Kasi madalas, gano'n naman talaga nangyayari eh. Pag pinabayaan mo, mabibigo ka talaga. Diba? Parang yan, nag-iisip siya. Paano mababayaran ang utang ko? Diba? Ikaw, ganun din, di ba? Sino ba dito na DXN na nung nagsisimula ay nangungupahan ng bahay? Darating eh, madaling araw na, 2:00 na. Naalala ko nun ako eh. Darating ako, 1:00, 2:00, kasi wala akong pambayad. Ang malupit doon, yung kahera, nandun sa tabi ng pinto, nakaganon.
Tapos pag pinto, bayad sa bahay. No? Alam mo, mahirap talaga mag-DXN. Kaya lang, sakripisyo. Diba? Eto pa. Higit sa lahat, passion. Oh, passion, energy, field, power that come from focusing what excites you. Sabi dito, ang hilig ay enerhiya, damhin ang kapangyarihan ng nagmumula sa pagtutok kung ano ang nakaka-excite sa iyo. Subukan niyo mag-diamond ka. Subukan niyo mag-star eagle ka. Kaya yung August, August 8, August 9, umattend kayo. Diba?
Yes.
Lalo yung RSA. Bakit umattend kayo? Bakit? Doon ka mai-excite. Pero mo, sasampa ka doon sa entablado sa tanang buhay mo. Ang daming nakatingin sa'yo, halos nasa 1,000. Sa anniversary, nasa 7,000 hanggang 8,000. Babanggitin yung pangalan mo, Star Diamond! Nakaganon ka. Bakit mo si Berto sa anniversary? Umaakyat pa lang ng hagdanan. Anong ginagawa ni Bert? Tingnan mo. Kasi, alam niya sa sarili niya na successful siya.
Yes.
Kaya ganun tayo, di ba? Oh. Isang araw ikaw nagsishare. Isang araw ikaw nagsasabi, nanggaling din ako sa ganyan. Di ba? Oh. Sino dito ang nag-sacrifice na? Ito nga, galing pa ng Isabela eh. Di ba sakripisyo yan? May dalang sasakyan. No? Hindi makatulog kasi siya ang driver. Mahirap pag siya tumulong, di ba? Kaya, tingnan nyo, maraming taong ganyan, nagsasakripisyo. Hanggat wala pa kayong nakikita, ano sabi din sa akin? Hanggat hindi ka nag-100,000, huwag kang tumigil. Totoo yun. Totoo po yun. Ito pa. Yung tinatawag natin, ito. Faith. Ano yung faith? Pasampalataya, pananampalataya. No. Lagi mong tandaan, lagi mong tatandaan, walang pagsubok na di mo kayang lampasan. Alam niyo ba na ang problema ay bahagi ng buhay? Mga nanay kong senyor at mga tatay kong senyor, ilan ang anak niyo? Ilan po ang naging apo niyo? Alam niyo ba sa loob pa lang ng bahay niyo, nagiging leader na kayo? Kaya lang kung minsan Hindi mo naiisip yun eh. Ilan ang anak mo? 5, 10, 12. O, pansinin mo, yung 12 tao na yun, yung 6 na anak mo, na-develop mo, napalaki mo ng maayos, di ba leader ka na? Ito lang, magbibenta ka lang ng kape, makukumbinsi ka lang ng tao, na dadalhin mo sa DXN, hindi mo pa makaya? Ano pa kaya mo? Di ba? Hindi ako nagagalit ha? Umpisa pa lang to. O, sample. May tanong ako sa'yo. Di ba maraming magsasabi, anong tawag dito sa umakyat sa bundok? Yung mga umakyat? Tingnan nyo, di ba nababalitaan nila, ang dami nang namatay doon, pero bakit pa rin nila pinipilit na umakyat? Para mapatunayan nila sa sarili nila na kaya nila. Ikaw diamond lang eh. 6 na star agent lang tatrabahuhin mo. I-develop mo lang yun. Subukan mo. Araw-araw kumausap ka ng 10 tao. Linggo-linggo, nakakapagpa-member ka. Diba? Ngayon, tandaan mo, natural lang yung ikay mabigo. Pero bilang isang distributor, ikaw, ganito lang natin. I-mindset mo sa utak mo, araw-araw, 50 person ang magre-reject sa'yo. Ganun lang. Nag-invite ka, na-reject ka, ngumiti ka lang, yes! 49 na lang. Diba? Eto ba? Wala tayong pwedeng ipagyabang sa mundong ito dahil lahat ng meron tayo ay galing sa Diyos. Ang ating buhay, lakas, araw-araw, talento, karunungan. Kung meron man tayong dapat ipagmalaki, yun ay ang kabutihan ng dakila ng Panginoon. Totoo yun. Diba? O, para naman pag-uwi nyo, may sandata kayo. Ito pa. O, pag hindi ka pa naman nagsaksi sa DXN, lahat ng pagsubok may dahilan, may dahilan. Lahat ng paghihirap may katapusan. Ano? Yung problema nyo ba hindi nyo nasolusyonan? Sumagot naman kayo. Eto, lahat ng pagbagsak may pagbangon. Wala tayong hindi malalampasan at magtatagumpay kapag ang Diyos ang ating magiging sandigan. Diba?
Sa larangan ng negosyo, kailangan mong lumaban. Kailangan mong mag-sacrifice. Kailangan niyo po na gawin yung isang bagay para sa inyo. Alam niyo kung ako po tatanungin niyo, no ako po yung nag-DXN, ang totoo po niyan, kilala ko. Kasi kaya malaki po ang respeto ko dyan kay Mark Wen, tsaka kay Bong. Kasi po, nag-start po ako sa DXN, halos sila na rin yung nakikita ko araw-araw sa head office, diba? Alam niyo ba kung na yung kwento nila na si Lito Capuno, ang kain lagi sa bangsaging, totoo po yun. No? Yung 3.20 na sa bangsaging, ngayon po ay napakamahal na. Yun araw-araw kinakain ko. Nangihingi lang po ako ng kape para lang makasurvive. Pag ang speaker po ay yung si Valde Jesus, alas 7 ng gabi, no? Maglalakad po ako no, simula Pasay hanggang Ortigas. Babalik po ako alas 11 na. Nung ako'y mapalaya sa bahay, ang tirahan ko, dyan sa may Cubao, yung Dominion, biyaheng Dagupan, Bicol. Minsan magtatanong ako, sasabihin ko doon sa biyaheng Bicol, umalis na ba ko? Ay, tutoy, last trip na yun. Pero sinadya ko yun para makatulog ako. Ano sabi sa akin ng gwardiya? Ay, matulog ka na lang dyan, may biyahe na ng alas 5. O, di ba, napakaganda? Natutulog ka na, may gwardiya ka pa. Palipat-lipat lang po yun sa buhay ko. Di ba? Alam nyo, pupunta ako ng head office, may daladala po ako, natatandaan ko yun. May daladala po akong isang Skyflakes. Alam mo ginagawa ko pag tanghalian ako, dinudurog ko yun. Dinudurog ko sa bulsa yun. Alam niyo kung bakit? Para walang makahingi. Kasi di ba may mga distributor na, pahingi naman ako ng isa, di ba? Di ba totoo? Kaya, nag-start diamond po ako, 1 year and 3 months diamond po ako. Kaya ito si Manuel, yan po, produkto ko po yan. Pag nagtitraining ako, lagi yan, lalo si Charing, no?
Thank you, boss.
At saka si Jefferson, produkto ko po yan, lagi po silang uma-attend sa akin. Hanggang sa natuto ng natuto, tingnan naman po nyo ngayon, no? Kaya ang realidad mo ng buhay, kayo ang tumulong sa sarili nyo, di ba? Alam niyo po, mahirap po talaga ang DXN. Dito ko po nakita ang sakripisyo. Dito ko po natatandaan, isang araw, sasabihin mo sa sarili mo, aasenso ka rin. Mahirap po yung sabihin ng inyong mga mahal sa buhay. Sa dinami-dami ng trabaho, ba't yan pang nakuha mo?
Diba? Tapos alam mo yun, yung habang naglalakad ka, may lapit na kape, mga sumisilip sila. Tingnan mo yung kalokohang ginagawa mo. Diba? Kung maaari, sagutin mo, ikaw loko-loko. No? Diba? Pero alam niyo ba, isang araw po, sinabi ko sa sarili ko yun, darating din yung panahon ko. Magniningning po ako, magdadayamon din ako. Diba? Sino ba dito yung si Bulado? Bulado ba yun? Ang pangalan? Bolodo. Diba? O, tingnan. Ask kami, friend. Tingnan niyo ha. Kailan lang nagsimula sa DXN pero may Nissan Tira? Diba? Alam mo, nakikita ko kasi yung mga post nila. Kaya sabi ko sa sarili ko na, tingnan mo itong mga kabataan to. Nagagawa nila ng mas maayos yung DXN. Diba? Eh bakit yung iba hindi? Diba? Sana mag-isip-isip po tayo. Lalo kung kayo po ay star agent. Ano star agent? Umalis ka na. Hindi totoo. Hindi totoo. Nakakahiya sa pamilya mo. Hindi ko kayo ikinuha, nakakahiya po sa pamilya niyo. Pero mo 5 taon star agent ka pa rin. Diba? Ibig sabihin, wala po talaga kayong ginagawa. No? Tapos may inggit ka doon sa yumayaman. Sabi mo pa ganito. <laughs> Alam mo, kasabayin mo lang yan. Pero ngayon, daya mo na may sasakyan na nga eh. Diba? Diba? Dapat mahiya tayo sa ating sarili kung wala tayong nararating. Huwag niyo sayang. Tingnan po niyo. Ako po ay dating vendor sa palengke. Sino dito vendor? Nagtitinda po ako ng sibuyas, bawang, kamatis. Diba? Pero alam niyo ba ho, nang dahil po sa DXN ate, na ito po yung una kong sasakyan.
Yun o.
Isa. Diba? Tapos, paglipas po ng ilang panahon, ito po yung aking pangalawang sasakyan.
Dati nagtitinda lang ng ano na, vendor sibuyas. Yumaman. Yun. Power!
Diba? Tapos, lumipas pa rin po ang ilang panahon, ito po ang pinaka, yan, isa pa sa mga sasakyan ko po. Model 2008, ito po ay model 2011, ito po ay model 2015.
Tatlo na. Tatlo na sasakyan niya.
Alam niyo ba ho? Alam niyo kung magkano ang bili ko dyan? 500 pesos lang!
Yun o.
500 pesos.
Kasi bakit? Nag-member lang po ako ng 500 pesos.
Ibinigay po sa akin yan. Sabi ko, eto po, di ba nakakainggit si Marvin Lopez? Ang daming pondo, di ba? Oh, ako po tatlo sasakyan ko. Pero tatlo rin po ang bahay ko.
Wow!
Pero ang good news po noon, <laughs> isa lang po ang asawa ko. Kaya pasensya na po sa mga dalaga na po, huwag na po niyo ako masyadong patitigan. May asawa na po ako, no? May dalawa na po akong anak. Pero kung di ka makapagpigil, pag-usapan natin ang asawa. Ito po. Kaya, ito po ang masasabi ko sa DXN po, kailangan ng sakripisyo, kailangan ng patient, hard work, at isa determinado ang gawin ng isang bagay. No? Ito po. Thank you very much sa mainit niyong pagtanggap. Sa akin, Happy Network, sa inyong lahat. 3,000 PTV. Pesos. Okay? Thank you po! Maraming salamat po na nagsasabi sa DXN po, kung talagang gusto mong mag-success, trabahuhin po nyo ng mas maayos. Kasi ang DXN po ay gawa na. Ikaw na lang ang kulang. Maraming pera sa DXN, maraming diamond, ikaw na lang ang kukuha nung para sa'yo. Pero hindi ibibigay yan hanggat hindi mo tinatrabaho. Trabaho ito! Thank you po at maraming salamat.